Sigurado ka ba na totoo ang lahat ng nakikita mo online? Sa panahon ngayon, marami ang nahuhulog sa bitag ng fake news, misinformation at propaganda na maaaring maghubog ng mali at nakalilinlang na opinyon na nakaapekto sa ating paniniwala at desisyon. Mahalagang maging mapanuri upang hindi maloko at maging biktima ng mga hindi totoo at manipuladong impormasyon. At isang paraan para maiwasan ito ay ang pagsunod sa media filters. Ang media filters ay makatutulong para higit na masuri ang balita o media text at maintindihan ang motibo nito. Alamin kung paano maging matalino online at kung ano ang mahalagang media filters na dapat tandaan para maging mas mapanuri at maalam sa digital world. Dito lang yan sa M I L one oh one. Napakagandang usapin po ito, mga ka-R S P. Well, narito ang five media filters sa mahalagang bantayan para makaiwas sa misinformation at maging sa propaganda. Nakaayon rin po ito sa propaganda model ni Edward Herman at ni Noam Chomsky. Ito po ay tinuturo rin sa iba't ibang mga larangan sa broadcasting, lalo na sa usapin ng political economy. Una po ay usapin po ng ownership. Unang-una, alamin kung sino ang nagmamay-ari ng media organization. Kadalasan po kasi ay uh, ang may-ari ng mga media outlet ay may mga malalaking kumpanya, gobyerno o mayamang individual na malaki ang papel o impluwensya sa nilalaman ng balita. Natural lang na ang kanilang interes ay maaring makaapekto sa mga balita o impormasyon na inilalabas ng institusyon at hindi nilalabas ng media outlet ang mga balitang makasisira sa kanilang reputasyon. Ang kritikal na pamamahayag ay madalas na isasantabi para bigyang daan ang interes ng may-ari ng korporasyon. Halimbawa na lamang, may isang bansa na kung saan ay uh, dito na lang sa usapin ng West Philippine Sea, no? Dahil uh, sila ay meron silang in particular place sa West Philippine Sea na kanilang inaangkin. Well, on the other hand, may ibang bansa rin ang umaangkin sa nasabing pwesto na ito. At dahil doon ay uh, yung kanilang mga balita ay hindi ayon doon sa kung ano talaga yung mismo naging desisyon, halimbawa ng mas mata- mataas na hukuman. Dahil dito, syempre, ikaw bilang sariling uh, isang media organization on a specific country, ay ang dapat mong gawin ay magbalita na kung saan makikinabang dito ang iyong bansa at hindi makasisira dito. So yun po ang isa sa mga iniisip ng iba't ibang media organizations, most especially if these uh, big issues are being talked about. Next is yung advertising o yung mga sponsors, advertisers. Alam po natin, lalo na sa mga commercial networks, talaga pong malaki yung gampanin nito para masustain yung uh, kanilang uh, operations. No? Malaki kasi ang impluwensya nila, lalo na sa content, dahil ito pa pang pangunahing pinagkukunan ng kita ng media outlets. Kung wala kasing advertisers, maaring hindi kumita ang isang media outlet at tuluyang magsara.
Dahil dito, ang media institutions ay madalas na nagiging maingat sa mga nilalabas nilang balita upang hindi ma-offend ang kanilang advertisers at makapag-release ng balita o impormasyon na negatibo tungkol sa kanila. Sa bagay, totoo naman, no? Eh, ba't mo naman sisiraan isang kumpanya na nagbibigay rin naman talaga ng kita sa'yo? Pangatlo po, yung sources. Ito po ah, saan ba nanggaling ang balita? Sino-sino ang sources? Kadalasan kasi, ang media organizations ay umaasa sa mga organisasyon, korporasyon at mga eksperto bilang kanilang pangunahing sources ng information. Ang problema dito ay maaring bias yung sources na ito o kaya naman ay hindi credible. Ang malalaking institusyon at sources na ito ay maaaring mayroong sariling agenda. Kaya mahalagang alamin natin kung sino ang nagbibigay o pinagkukunan ng impormasyon at kung ano ang kanilang interes. Kung kaya't minsan po dito, no, kahit sa P T V naman at sa iba't ibang mga newsrooms at mga news programs, yung iba po ninyo, uh, iba, na, kayo, na inyo po napapanood, no, ay uh, madalas kung halimbawa hindi tayo pabor doon sa specific source o yung nagsasalita sa balitang ito, ay binabash natin siya. Di ba? Kaya po minsan tayo mga ka-R S P, isa rin to sa mga nagiging dahilan na pwede mag-lead doon sa number four, yung tinatawag natin na flack. Ito po iniiwasan kasi ng maraming media organizations, yung bash o yung takot sa pambabatikos sa maaring makuha ng iba't ibang media organizations mula sa publiko, advertisers at maging sa pamahalaan. Ang flack ay maaring magmula sa mga reklamo, pagbabanta ng demanda o iba pang paraan ng pagsuppress sa media. Dahil dito, nagiging maingat ang media outlet sa paglabas ng mga balitang maaring magdulot na negatibong reaksyon mula sa publiko. Kung hindi umaayon ang balita sa interes ng nakararami, ang mga ito ay binabatikos, kinekwestiyon o dinidiscredit at ito ang iniiwasan ng media. Although very inevitable kasi lalo na ngayon na mula na nag-emerge ang social media, talagang samot-saring mga batikos at iba't ibang opinyon, maging critical man o hindi, ang ilalabas ng iba't ibang tao sa paggamit ng social media. And we really have to be careful as media organization that after all, dun pa rin tayo sa facts. At may mga tao talaga isipin na maaring dito facts, maaring ito ay isang hoax lamang, pero hanggat maaari po, maaari naman tayong tumingin sa mga verified sources, no? At huli, anti-communism as a control mechanism. Ito po sinasabi nating anti-communism bilang uh, control mechanism, applicable ito sa media organizations at sa publiko. Ang takot sa komunismo ay ginagamit upang magkaisa ang opinyon ng publiko at palakasin ang kontrol sa kanila. Well, sa side naman po ng media organization, ito ay maaring mauwi sa tinatawag natin na self-censorship. Ang mga media organization ay nagiging maingat sa paglabas ng balitang maaari din po magdulot ng kaguluhan o kontrobersiya dahil sa takot na maapektuhan ang kanilang negosyo. So kung mapapansin po ninyo, itong five filters na ito, mula doon sa isang napakalaking tasa, Ay dahil po sa iba't ibang filters, yung parang may mga ginagamit sa gulaman. O, di ba, paliit ng paliit yan. Ito na po yung pinakabalita, maliit na lamang po siya. Yun yung mismong binabalita mula po doon sa iba't ibang filters. Eh. Pero hindi ibig sabihin po niyan ay lagi po nasasalang-alang katotohanan at facts. Napakahalaga po bilang isang media organization din sa lahat, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, na ang mga impormasyon na to ay dapat makaapekto doon sa dapat na pagkatuto ng mga tao. Dapat po tayo ay deserve natin totoo because after all, journalism is all about the interests of the people, of the public. At yan po muna ang mga hatid namin sa inyo ngayong umaga. Abangan ang susunod natin pag-usapan next week dito lang sa M I L one oh one.